Maaari ka lamang maging makapangyarihan laban sa dyablo at talunin siya kung ikaw ay spiritually mature. Hindi mo magagawa ito bilang isang sanggol. Kapag ikaw ay isang espiritual na sanggol, maaaring parang patuloy na laban sa dyablo ang nararamdaman mo. Ngunit kapag nagdesisyon kang umangat sa susunod na antas espiritual upang tumaas, upang lumago, ikaw ay lumilipat mula sa pagiging isang manok na nananatili sa lupa patungo sa pagiging isang agila na lumilipad ng mas mataas kaysa sa mga kaaway. Hindi ka nila maaabot dahil umangat ka na, lumampas ka na sa kanilang antas. Ngayon, patuloy tayong nasa espiritual na labanan, ngunit hindi tayo dapat laging nakikipaglaban. Hindi ka dapat laging nakikipagbuno sa dyablo. Dapat ay mayroon kang napakalaking tagumpay na hindi na ito mukhang laban. Kung ang isang aso ay tumatahol sa isang agila, maaaring mukhang banta ito. Ngunit ang totoo, hindi ka kayang abutin ng asong iyon. Kung ikaw ay isang agila, wala talagang laban. Hindi ka lang basta nagtatagumpay, kundi may napakalaking tagumpay. Ang nais ng dyablo ay panatilihin kang isang sanggol. Doon niya magagawang panatilihin ka sa antas ng lupa at patuloy na makipaglaban sa iyo. Nasa abot niya ang iyong kinaroroonan at kapag nandoon ka, hindi ka nagiging kapaki-pakinabang na instrumento sa kamay ng Diyos. Kailangan mong patuloy na magtuon sa iyong sarili, nilalabanan ang sarili mong mga laban. Ito ay isang malaking taktika laban sa mga Kristiyano dahil hindi ka na niya mapipigilan sa pagiging mananampalataya. Nabuksan na ang iyong mga mata na si Jesus ang Panginoon at ang iyong tagapagligtas. Kaya't susubukan niyang takpan ang iyong mga mata sa kung paano mo siya magagapi at magiging makapangyarihan sa kaharian ng Diyos.